Alam mo bang pwede kang mag-multiple loan sa GCash? Totoo? We, di nga. Pwes panoorin nyo ang video to.
So ayan, hello guys, welcome, welcome back to my channel. So for tonight's video is isi-share natin kung totoo nga bang may multiple loan sa GCash. Yes, so yan yung papatunayan natin ngayon. So nag-message po sa aking number si GCash na may offer. So binuksan ko po itong app ng GCash ko at nag-login po tayo. Titingnan natin kung totoo nga ba. Pero bago ang lahat, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, is huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button, hit the thumbs up button, hit the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing gagawa po ako ng video. And please do share the video na po. So ayan, nandito na tayo sa ating app. So may balance po akong 2,000 plus. So itong pinapakita ko, ito yung mga service offer po nila ni GCash po. So para tumaas yung GCash score po natin, para magka-offer is kailangan may nagagamit po lagi natin yan. So ayan, may 2,000 plus po ang ating GCash wallet. So actually po, naka-avail na po ako ng dalawang GLoan offer. Oo po. So yung first na GLoan ko po na inutang ko po is nasa 7K po. Yung pangalawa at bayad po, apat pa lang po yung bayad nun ha. And yung pangalawa is nasa 8K. And isa pa lang yung bayad nun. Ibig sabihin, may dalawa akong magkasabay na loan sa GLoan dito sa GCash. And now, nag-message po sa akin, nag-pop up po or nag-message po sa aking number noong February 14 na pwede na po ako daw maka-avail ng pang third loan. Oo, totoo. So, multiple loan po siya. So, trinay ko po binuksan at tingnan kung totoo. At aba, wow, masashock ka talaga sa sobrang laki ng offer. Ay, aba naman talaga kung mahilig kang umutang, mauutang mo talaga. So, mga ka-iVlogs, wag po tayong padalos-dalos na porke may offer is gagamitin natin. So, kung pang business pwede and kung emergency. So, ayan, papakita natin. Click natin yung borrow, then GCash, GLoan. Click natin yan. So, ipapakita natin ngayon kung totoo at magkano ang offer. So, ayan, charang! So, ang offer po niya is nakakalula, 60,000 plus.
Biruin nyo po yun, pang third loan. So, multiple loan dito kay GCash, eh pwede nga pala. So, nakadepende po yan sa evaluation nila, every month evaluation nila sa GCash mo kung paano nila ginagamit yung account mo. So, ayun, kung mapapansin nyo sa akin, dalawa. Yan, may proof po tayo na dalawa yung utang na natin at nandyan kung ilan pa yung nabayaran natin. At nag-offer ng mas malaki. Actually, a total of 75,000 pesos. So, kinaltas lang nila yun, in-increase lang nila yung credit limit ko po. So, kung i-get another loan po natin yan ngayon, ibig sabihin, in 1 minute, kung mabilis po yung kamay natin, char, nasa GCash wallet na po natin. So, ganun kabilis magpautang si GCash, no? So, sa mga reminder lang po sa mahilig mangutang, no? Pag hindi naman emergency at hindi kailangan talaga, huwag niyo pong kukunin yan kasi sasakit din yung ulo niyo every month. Pero alam mo dito, ang maganda kay GCash, no? Every month yung bayarin at nasa 3.99% po yan. Ha? Pero iba-iba po talaga yung offer sa mga may mga accounts sa GCash. Sa akin, 3.99% po talaga. O ayan, nasagot na ba yung pwede bang multiple loan kay GCash? At ito pa yung maganda kay GCash, no? Tingnan nyo naman, sino bang magpapautang sa inyo ng 75,000 or 60,000 or even 50, 20,000 nang walang collateral, maliban lang sa ID mo. 'Di ba? Ganon kadali po yung GCash. So, ano pa nang iniintay nyo? Gumamit na ng GCash. Char, pinopromote ko. Eh, mabilis lang po kasing gamitin yung GCash. And hello po sa mga GCash user po dyan. Ayan. So, pwede na po yung multiple loan sa GCash. Ayan, take note po sa mga gumagamit po ng GCash. Marami po ngayong nagsisili parang scam po. Kaya wag po tayong padalos-dalos sa mga bigay-bigay nila at kailangan lang nila yung bilhin yung account mo kasi fully verified. Ang totoo niyan, pwede nilang bayaran yan ang maliit na utang nyo at mag-avail agad ng super duper laki na GCash limit. Ayan, sinong masisira? Ikaw na may-ari ng account. So, ingat po tayo. So, sana po ay nasundan po ninyo ang GCash natin at napatunayan po natin na totoo po yung GCash multiple loan. And hindi ko po muna i-get yung another loan kasi nga po mahirap magbayad. Yun lang po, maraming salamat.